Magandang umaga po, mga kababayan. Well, ako po'y nagagalak na ibahagi sa inyo ang development sa naging parang fundraising sa case ni Jerlyn de la Cruz ng Lumintao, malapit po sa New Dagupan. Sinasabi kong Lumintao malapit sa New Dagupan kasi ang Lumintao ay bahagi ng Rizal. Pero sa kanilang geographical location, dahil kailangan mong tumawid sa New Dagupan, Calintaan dahil unpassable yung river from Rizal, ay baka masabi ng Rizal na hindi Rizal ang Lumintao, pero it's Rizal. But you will pass through, malapit po sa school, ang entry sa school ng New Dagupan, papunta ng Cansaliw at madali nang itrace si Jerlyn. Umiiyak po si Jerlyn sa sobrang pasasalamat dahil sa nakalipas na mga araw, nakalikom sila ng higit 10,000 piso. Para sa iba, maliit yon, pero sa kanila, napakalaking bagay yon. Kinukwento ng kanyang anak na si Teta na yung pinapangarap nilang blender, nabili nila. Kasi naglock na yung ngipin ni Jerlyn. Hindi na ma-open pa para doon sa tinatawag nating normal na daanan ng pagkain. Kaya ang solid foods, siguro masaya tayo nung nakaraang mga araw na dinadalhan natin ng pagkain, pero sa totoo lang, for your eyes only na lang yon kasi hindi na mapasok yung solid foods sa bibig ni Jerlyn. Pero sa pamamagitan ng pinapadala po nating pera na direktang napupunta sa kanila. Ang pangalan ay Gerald Manzano, yes, dahil yun po ay manugang niya na yun lamang po ang may cellphone sa bahay nila. So natutuwa sila dahil nakakapag-blend na at nakakain na ni Jerlyn ang pagkain na gusto niya. Dahil ang sabi ng mga doktor, pagdating mo ng iyong bahay, kumain ka ng kumain. One way of saying na alam nyo na, no? Pero ibang klase ang strength ni Jerlyn. At that, nasasabi at masasabi ko na only God knows kung kailan mag-i-end ang buhay mo. If God wants you to live more, He will. But if He say stop, it will. So miracles do happen for some reason. But maybe for us to be able to extend our support. Maraming salamat kay Jojo Lontok ng OMOB dahil sa pamamagitan niya, siya ang unang nag-post ng storya ni Jerlyn. At nagkaroon kami ng pagkakataong mag-ugnayan na ang sabi niya, "Rod, kung po pwedeng ma-interview mo din."
Dahil mas malawak ang mararating kung sakaling sa pamamagitan ng panayam mo ay mas maiintindihan ng mga tao kung bakit kailangan niya ng tulong. And lately, napansin ito ng ABS-CBN at sa pamamagitan ni Dennis Datu na talagang ang turing ko sa kanya isang Mindoreño na rin dahil sa pamamagitan niya nalalaman ang mga balita at puso ng Occidental Mindoro. Thank you so much, Dennis. Dahil sa pag-i-interview ng teleradyo, mas marami ang dumamay sa kanya. Bakit kailangang tumulong? Dahil may mister siya pero hindi po makapagtrabaho dahil ang pinakamabigat na trabaho ng mister niya ay tumabi at umalalay sa kanya. No one can perform the job better than her husband. So, may mga pangangailangan sila, pagkain. May mga apo at anak din. Typical Filipino family. Nung ako'y pumunta sa Rizal, maliit na kwarto na nagsisiksikan sila doon. How I wish na mas isolated siya kasi, alam mo, baka makahawa ang situation. Pero kortina na lamang ang naghahati sa kanila at nandoon na lahat. Pero of course, yung mga anak niya, sobrang-sobrang mahal na mahal siya. Alam ko yon. Nararamdaman ko yon. Actually, may istorya pa ang bahay nila. Dahil sa lakas ng mga ulan na ito, natulo ang mga bahay. May nagmalasakit lang na at least hollow blocks ang bahay niya kasi talagang tumataas ang tubig doon. Pero nanghihina siya sa hospital at minabuti nila na umuwi. Ang kaibahan eh, ang cancer eh, alam mo na kung kailan ka mamamatay. Ito eh is a long journey of pain and struggle, no? Kinakain yung cells ni Jerlyn nang hindi natin maintindihan na mga elemento, no? Kalahati ng kanyang mukha ay wala na. Pasintabi po. Kaya nung ako'y nag-i-interview sa kanya ay pinakover ko na lang kasi ang iba sa atin na hindi na maaatim tignan. May pinadala ding video sa akin but I know na hindi natin maiipopost dahil not everyone can look straight to her face. But I know for one na alam natin ang sitwasyon at gaano kakirot ang mga yon. Pero ang sabi ko nga sa kanya, alam mo bang Ikaw ang napaka-powerful na tao dahil once you prayed for the people who asked for your help, God will surely listen. Dahil sabi nga, no, nasasabi ng ating mga pastors at mga pari na prayer with sacrifice is more pleasing to the eyes of God. Kaya ang sabi ko sa kanya, make your heaven here on earth. Yung mga bagay na pwedeng gawin sa langit na nagagawang magdasal for the humans, you can make it here. When you pray for those who are in pain, God will listen to you and they will be healed. Malalim na spirituality ang sa kanya. At sabi ko, ipagdasal mo din ang mga taong tumutulong sa iyo. And I am so happy to read one na kahit na kine-chemotherapy yung tao na yon, she was able to share 300 peso from her pocket, knowing that she needs it more sa kanyang situation. But that's the greatest person. Still in pain, also in pain, but sharing ways to alleviate pains of other patients like Jerlyn. Thank you, good soul. At meron din pong nagpadala, nabasa niya, at meron ding taga Santa Cruz na nabasa at nagpadala at pinadala sa akin ng screenshot. Thank you so much. Hindi ko ma-mention ng lahat, but I know, you know kung sino po kayo. And thank you for that. With that little interview, really makes and makes a big difference sa life ng isa nating kababayan. Sana nga, no, sa ating country, meron talagang hospital intended for cancers. I really don't know bakit ang dami ng cases ng cancer, but there must be a hospital especially designed for the cancer patients. Sana mapansin din ito ng ating nasa gobyerno at kung meron ng bill, sana maaprubahan agad at ma-prioritize. Kung may heart center, may lung center, there is also a need para dito sa mga cancer patients na talagang specially designed ang suporta. We can fight with God's help, cancer. Ang science natin hindi naman tumitigil sa kanyang innovation, but of course, we can do something better. Kung nagagawa ng taong lumapag sa buwan, well, it's almost a miracle. But God has given some very good talents and gift to our doctors and researchers that can do things to, well, alleviate the pains of those cancer patients and win over cancer. Sana po ay magtagumpay kayo. So, maraming salamat again. Alam ho ninyo, yung asawa, si Jerlyn, nandoon na sa ganyang situation, ang iniisip pa rin yung mister niya. Kasi kung magkasakit daw ang mister niya, sino pang mag-aalaga sa kanya? Ang mga anak niya ay hindi niya inaasahang, kasi wala na eh, kulang pa para sa pamilya. Kaya hindi niya dinidemand ang mga anak niya to give to her, no? Kasi ayaw niyang agawan ng pagkain ng mga apo niya. Mas gugustuhin niyang mag-suffer na lang siya instead of getting something from her grandchildren. At isa pa nga pala kung nanonood, ano, yung anak niya na napawalay sa kanya. Siguro yun ang bagay na o dahilan bakit hindi pa rin siguro totally gini-give up niya ang lahat. Naikwento niya na nawalay ang anak niya dahil may nagkagustong umampon. 10 ang anak niya. Naging maganda ang buhay ng bata sa kanyang pagsasalaysay. Pero namatay na rin yung umampon, pero nakagraduate yung anak niya. Pero hindi siya mapatawad dahil bakit daw ipinamigay siya. Ang gusto niya lang sabihin sa iyo, hindi ka niya pinamigay. Yung mga pagkakataon lang na inisip niya na mas gaganda ang buhay mo, yun ang medyo nagbigay sa kanya ng lakas para gawin ang isang bagay na mas mapabuti ka sa iyong kinaroroonan. Your mother is waiting for you. Yun lang ang naiparating niya sa akin na hindi ko lahat nabanggit sa aking interview. And I hope you're listening. Medyo dramatic ang atin pong video ngayon. But I just want to report to you because I'm accountable to you dahil nag-share ako ng story. And you want a follow-up regarding that. And thank you.
Na sana sa mga pagkakataong when somebody needs a helping hand, we will always be there. You and me and all should help, even little. If better, more than we can give. So thank you. And for you, Jerlyn, no? Pagaling ka. Still pray. Ang sabi ko, don't complain anymore. Submit it to God with smile. Ialay mo lahat ito sa Diyos at ipagdasal mo lang rin lahat ang nangangailangan. And that will make the purpose serve. God bless you at sa lahat po ng mga tumulong. May mga naabutan ako doon na nakakotse, nauna sa akin, silently tumutulong, nandoon. I'm so touched na nakikita ang mga kababayan natin na tumutugon sa panawagan ng pagtulong. God bless everyone. Have a good day and God bless your family.